Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na niya tinatawagan o pinupuntahan? At parang nawawala na talaga siya ng gana sa'yo. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at ikaw ay tatawagan o pupuntahan niya ngayon mismo. At dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto nyo. At payo ko lang sa inyo, matapos mong gawin ang ritual na ito, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay magugulat na lang sa maging resulta nito. At dapat ikaw lang po mag-isa kung gagawa ka ng ritual at dapat walang makakaalam sa mga ginagawa mong ritual. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. Ang gagawin mo ay umupo ka saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at tawagin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng 21 times. Basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang tawagin ang kanyang pangalan at apelyido ng 21 times, ay dahan-dahan mong buksan ang mga mata mo. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At pwede mong ulit-ulitin itong ritual sa kahit na anong oras na gusto niyo. At pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto. At kahit ilan pa ang ritual ang gusto niyong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema. As long as kayo ay naniniwala sa mga ganitong usapin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.